Hi guys! Happy Monday! Time check, twelve thirty ng tanghali. Kakadating lang natin guys. So tapos na tayong magtrabaho. Meron lang tayong tatlong patient for today. Medyo mahina ang ating caseload guys. So pagkatapos kong magpasyente, ay nagpunta muna tayo sa store um, para bumili ng ating fabric conditioner sa Sam's Club guys. Tapos nag-ikot-ikot tayo. Nakabili na ako ng ating ulam for today. Ito guys, bumili tayo ng isang napakalaking rotisserie chicken. Ito guys ay three pounds. So ito sa Pilipinas ay parang yung ano, Andok's or um, ano ba yun? Andok's tsaka Chooks to Go ba yun? Anyway, ito ay nagkakahalaga lang guys ng four ninety-eight. Ito ay fully cooked na. Mainit-init pa yan guys. So, hindi pa tayo kumakain ng pananghalian. Kaninang umaga guys, nag-breakfast lang tayo ng isa't kalahating spam. Ayan pa yung natira guys. Tsaka kapirasong kanin. So, dahil tayo ay Tom Jones na, kumuha na ako ng konting bahaw. Tapos guys, sintensyahan na natin ito. Sino sa inyo ang katulad ko, mahilig sa kuyukot ng manok? So, kunin natin ito guys, dahil masarap yan. So, mainit pa talaga. Kuha tayo ng gunting guys. Guntingin na natin ito. Masarap pati yung flavor niyan guys. Tingnan nyo kung gaano kalaki yan. Sobrang laki. Hindi ko alam kung ano yung pinapakain nila sa mga manok nila dito guys. Pero ang lalaki. Ayan. Gusto ko guys yung kuyukot at saka yung pakpak. So, kunin natin yan. Tapos maghiwa rin tayo ng kamatis para sa ating um, side or gawing ulam. Marami tayong kamatis guys. Tingnan nyo ang ating ano, veggie bowl. Ito guys ay puro tomatoes. Meron na lang tayong dalawang cucumber. Bumili din ako ng mangga. So gagawa tayo ng cucumber salad pagkatapos natin kumain. Pero bago ang lahat, hatiin muna natin ang ating rotisserie chicken. Yan na guys. Hindi ko na ima-microwave yung ating kanin. Kahit na malamig guys, laban yan. Pwede na yan guys. So, gupitin lang natin ito. Magluluto sana ako guys ng minarinade natin na ano, na belly, pork belly. Pero kahapon kasi guys, yung inulam natin is yung ribs. So, yun ay baka. Para hindi naman tayo puro baka baboy. Manok naman. Kaya bumili na ako nito. Ito guys, tatagal na to ng ilang araw sa amin dahil napakalaki. Ito na guys ang ating tanghalian. Kuha lang tayo ng tomatoes. Dahil marami tayong kamatis guys, kainin na natin to. Tamang-tama ito dahil medyo manamis-namis.
Hiwain lang natin guys and ready to attack na tayo. Ay. So mahina ang ating trabaho this week. Last week, ganun din, mahina ang ating work. Talagang sa trabaho natin guys, lalo na kung hindi naman tayo full-time, talagang weather-weather lang yan. So kapag medyo mahina ang ating kita, kailangan tayong magtipid. Kaya guys, yung napipitas nating mga ano, yung mga eggplant na ganun, ay perfect na perfect yun pang ulam sa amin ni Daddy. Yung mga bata kasi guys, hindi naman kumakain ng ano, talong. Pero kami ni Daddy, yun ang aming inulam kagabi. Eggplant. Tapos yung mga bata nga ay ribs. So yung mga tira-tira ng mga bata na ribs, yung mga litid-litid, kami ang umubos ni Daddy. Tapos yung ensaladang talong. Ayan guys. Kuha tayo ng maraming kamatis. Kamatis guys, pwede ng pang-ulam. Pero ngayon ay meron tayong chicken. Social yarn. Okay guys, tara samahan ninyo akong kumain. Buksan ko muna yung T V guys. Tapos meron din tayong nabili sa tindahan na pineapple in a cup. Ito guys ay naka-sale. Alam nyo ba kung magkano ang bili ko dito guys? twelve cents lang ang apat na piraso. So ito ay perfect sa akin dahil pagka kumakain tayo guys ng ating meal, kailangan kumakain tayo ng ano eh. Gusto kong kumakain ng prutas. So ito ay perfect. So ito guys ay twelve cents lang. Apat na piraso ang laman. Tayo ay naka-jackpot na naman, of course. Kung magtatanong kayo bakit twelve cents lang guys, ito ay sell by September sixteen. Eh, dahil September sixteen ngayon guys, aba eh syempre pa. Aarte pa ba tayo? Bibilhin natin yan. So meron tayong apat na pakete for twelve cents. Napakamura niyan. At saka bumili din ako ng saging. Para yung mga bata guys ay makakain ng prutas. So ano pang inaantay natin guys? Attack na tayo. Nood tayo ng balita. Tapos mamaya showbiz chismis. Ito na guys. Ready ready na tayo. Naghugas na ako ng kamay guys. Malinis ang ating kakamayan. Kain tayo guys.
Malamig pa yung kanin ko, pero laban na yan guys. Hindi ko na siya minicrowave. Kanin pa din yan. So, dahil tayo ay gutom. Konti lang kasing kinain ko kaninang umaga guys eh. Konting kanin. Hindi sana ako kakain pero masakit yung likodan ko. Kaya sabi ni Daddy, kumain daw ako para makainom ng gamot. Ang sarap ng kamatis guys. Perfect. Ang tamis. Gusto rin to ng mga bata guys kasi talagang malasang malasa. Bukod sa ano na, malaki, masarap pa yung timpla nila guys. Kain tayo. Kain muna ako guys. Balik ako mamaya. Okay guys, tapos na tayong kumain. Ngayon naman ang ating panghimagas, ang ating pineapple. So ito guys ay pineapple tidbits na pwede itong pangbaon actually ng mga bata eh. Pero dahil yung mga anak ko guys ay ayaw ng pinya at saka meron siyang sabaw, kaya para na lang kay mama. Mahilig talaga ako guys sa pineapple. Ito ay mataas ang fiber content nito. So maganda yan para sa ating digestion. Excuse me. At matamis din. Ito pala yung binaon ko nung Saturday. Dahil meron ngang game si ate, doon na kami kumain ng lunch guys. Hindi pala Lancaster, nasa York pala kami kahapon. Or nung Saturday. So nagbaon tayo ng dalawa. Tag-isa kami ni Daddy. Tapos ang atin namang lunch ay ham sandwich. Nagbaon din tayo guys para iwas gastos. Tapos si Jay naman ay Lunchable. So lahat kami ay nandoon. Kasama natin si Bunso, although inip na inip na siya. Ang kanyang kinain guys ay pizza Lunchables. Kami naman ni Daddy ay sandwich. With, eto nga, pineapple. So dahil ito yun, dahil long day yun guys, marami tayong baong mga kutkutin. Yung pinadala sa akin ng aking kapatid na pili nuts from the Philippines ay binaon din natin. Pati na yung ano guys, yung mga Cheez-Its, kung anik-anik. So, ubusin na natin to. Si Daddy ay tumawag sa akin kanina. Malapit na yata din siyang umuwi. So, tamang-tama kasi meron tayong nabiling rotisserie chicken. Hindi na ako magluluto. At saka meron pang konting bahaw, guys. Kasi konti lang naman yung kinain ko.
So ngayon ay Monday. Hindi tayo susundo kay ate dahil after school, siya ay pupunta na sa kanilang high school building para umate ng informational meeting para sa Red Cross Camp, um, Red Cross Club. So maraming mga clubs available sa mga bata dito sa kanilang school. So marami na siyang na-attend na ng mga meetings. Hindi lang natin alam kung alin ang pipiliin niya doon. Kasi nga meron siyang volleyball, guys. So nakakapagod din yung kanyang schedule. So pinaate natin si ate para malaman kung tuwing kailan yung pra, um, tuwing kailan yung meeting, kung anong mga kaganapan. Tayo syempre guys, support-support lang tayo sa ating mga anak kung saan sila maligaya. Tsaka maganda rin yung cause ng Red Cross, guys. So maganda yon para ma-expose siya sa pagtulong sa ano, mga iba't ibang taong nangangailangan. Meron pa sila dun guys mga robotics, kung ano-anong mga kaganapan sa school nila. So I think sasali lang siya sa isang club dahil meron na nga siyang volleyball. Ubusin ko na tong ating panghimagas, guys. Tapos, isasalin ko na yung bahaw para makapagsaing na tayo. So time check, it's twelve fifty. Mag-aalauna na guys. Pagkatapos nating magsaing, tayo ay gagawa na ng ating documentation. Maliban pa sa pineapple guys, yung sabaw din nito ay masarap. Para ka na rin humigop ng pineapple juice. So, ang isang serving nito guys ay perfect pang isang dessert. Meron pa tayong tatlong piraso. Sa murang halaga guys. Biruin nyo twelve cents lang ang isang balot or isang pakete na nagkaka-, naglalaman ng apat. So, twelve, bali lumalabas na three cents lang, tatlong centavos lang ang isang fruit cup, which is very, very cheap. I think ang isang piraso nito or yung apat na ganito guys ay ano eh, parang nasa ano, one dollar something, mga one seventy-five or mga one fifty. So, nabili natin ng twelve cents, napakalaking discount. Like I said, bakit twelve cents? Best is best if used by September sixteen. So, hindi siya expired. Pero beyond September sixteen, syempre guys, hindi na ganun ka-fresh yung ano, nasa loob. Pero okay na okay pa rin yan. Hindi pa naman ito ma-expire kaagad guys. Lalagay natin ito sa ref kasi masarap itong kainin kapag malamig. So, yan ang ating dessert. Meron pa tayong konting mansanas dyan. At meron tayong biniling, um, limang piraso na saging para sa ating mga anak.
Okay guys, magligpit na muna tayo at magsaing dahil si Daddy ay malapit nang umuwi. Yan lang muna for today's short video. Thank you so much sa ating mga supporters and followers dito sa Facebook world, lalong-lalo na sa ating mga tala sender. Hindi ko na po kayo iisa-isahin, pero na-appreciate ko po kayo ng bonggang-bongga. Happy Monday to all. Remember, smile and be grateful because every gising is always a blessing. God bless everyone. Bye!